Ayan, mag-umpisa na tayong magpasok ng ating ibang mga pananim na pwede pang mapakinabangan sa next summer. Kasi malamig na dito paggabi. Ngayon nga oh, uh, alas siyete na ng gabi pero maliwanag pa. Pero kahit kaninang araw, malamig na dito, malamig ang hangin. Naipasok ko na yung aking kalamansi na hindi pa namumunga. Baka next summer mamunga na siya, malay mo. Ayan, papasok natin itong iba. Ito pala ay pechay. Ayan, ang daming seeds. Tatanggalin na natin kasi iisa-isahin ko yan para pwede nating itanim sa next summer pangpunla. So, nakahalo lang ko siya dito. Kasi ito, uh, lime ata to or lemon. Papasok na natin sa loob ng bahay kasi ano na, malamig na, pwedeng mamatay pag ayan o, nangungulubot na nga yung dahon kasi nilalamig na sila. Bago natin ipasok, hugasan muna natin kasi madumi. Ayan, nandito na sa taas ang ating ibang pananim. Ito yung aking kalamansi. Ayan. Dito yan sila pag winter. Ating oregano. Ganda pa naman ng ano ng ating kalamansi, ang tubo. Lagyan natin ng support. Ito, isa na oregano kasi parang sayang naman at mataba pa. Mataba pa naman siya. I, ano natin, idudoktor-doktor. Ayan. Ayos na. Naka, nakatayo na siya ng maayos.